Sa pamamagitan ng Provincial History, Arts, Culture and Tourism Office o PHACTO, ginanap ang 5th SINELiksik Bulacan Docufest Premiere Showing sa Nicanor Abelardo Auditorium, Hiyas ng Bulacan Cultural Center noong ika-11 ng Setyembre 2023. Ito ay may temang pagsubok at pagtindig noong ikalawang digmaang pandaigdig. Layunin nito na magbigay liwanag sa isang madilim na kabanata ng kasaysayan, kung saan ay 21 dokumentaryo ang nagtanghal sa pakikibaka para sa kapayapaan at kaligtasan ng Bulakenyo sa naganap na ikalawang digmaang pandaigdig.
Ang titulo po na aming film ay 102. Ito po ay sumasalamin sa buhay at karanasan ni Tatay Tomas Mendoza, isang veteranong gerilya po na tubong San Rafael, Bulacan, na tumindig noong ikalawang digmaang pandaigdig.
Hindi po kasi madalas maikwento itong labanan sa Bulihan. Pero nais po namin ngayon sa pamamagitan ng aming docufilm na maitampok po yung mga nangyari pong labanan at kabayanihan po doon. At deserve po ng mga tao yung pagkakakilala po dahil sa kanilang kabayanihan na paglaban po at pagtugi sa mga Hapon po.
Patungkol po siya sa dating mayor ng bayan ng San Miguel na kung saan nung time po na yon ay hindi siya nakipaglaban gamit yung dahas, hindi siya nakipaglaban gamit yung mga armas. Bagkus ay gumamit siya ng pagmamahal, mas inuna niya yung kapakanan ng mga mamamayan San Miguel kaysa makipaglaban siya na may mapapahamak ng mga San Migueleño.
Ginanap naman ang 5th SINELiksik Bulacan Docufest Gabi ng Parangal sa Hiyas ng Bulacan Convention Center Pavilion noong ika-12 ng Setyembre 2023, kung saan dumalo ang kinatawan iginagalang Gilberto C. Teodoro Jr. na si Undersecretary for Civil Veterans and Reserve Affairs, Pablo M. Lorenzo.
Ang SINELiksik ay patuloy na kumikilala sa angking kahusayan at talento ng mga Bulakenyo sa paggawa ng mga makabuluhang dokumentaryo. Kaya naman po, taos-puso po ang aking pasasalamat sa lahat ng mga nakiisa, sa lahat po ng nakibahagi sa napakagandang programang ito. Ang kolaborasyon ng mga ahensya at tanggapan na nabanggit, higit sa lahat ay nagbibigay ng pagkakataon sa ating mga kababayang Bulakenyo na maipahayag ang kanilang damdamin at saloobin tungkol sa tema ng patimpalak ngayong gabi, pagsubok at pagtindig noong ikalawang digmaang pandaigdig.
21 documentary films ang bilang ng mga finalist na lumahok sa patimpalak. 6 para sa junior category at 15 para sa senior category na ang pangunahing layunin ay makapagbigay pugay sa mga bayani ng ikalawang digmaang pandaigdig. Narito ang mga documentary films na nagkamit ng karangalan. Junior category, Unang Gantimpala, Bahawin, Lunas sa Gitna ng Giyera. Ikalawang Gantimpala, Dapit Hapon, Pisara. Ikatlong Gantimpala, Impyong, Audience Choice Award, Dapit Hapon, Pisara.
Best Poster, Doyen. Best Trailer, Dapit Hapon, Pisara.
In behalf of DYCI Junior Creatives Team, kami po ay lubos na nagpapasalamat sa Provincial Government ng Bulacan at sa PHACTO sa pagbibigay ng opportunity na makasali sa event na ito. Nais namin pong magpasalamat sa buong production team ng Bahawi at sa lahat ng aming anak na nakatulong para maisagawa ang docufilm na ito. At kay Dr. Tene, salamat sa inspirasyon at gabay para mapamalas sa bagong henerasyon ang inyong kabayanihan na inialay sa Bulakeños at Bulakeños. At sa Diyos ang lahat ng papuri at pasasalamat. Mabuhay ang sinisaliksik, mabuhay ang lahat ng bayani ng ikalawang digmaang pandaigdig. Muli po, maraming salamat po.
Para naman sa Senior Category, nagwagi bilang Best Documentary Film, Duhawis, Guerilla Dugong Bayani. Special Jury Prize, Padok, Best Research, Sa Dagat at Bundok. Best Cinematography, Padok. Best Editing, Duhawis, Guerilla Dugong Bayani. Best Documentary Script, Sa Dulo ng Bayoneta. Honorable Mention, Gunita ng Dapit Hapon. Special Citation for Gender Sensitivity and Visual Documentary Project, Panaghoy, Mga Piping Sigaw sa Bahay na Pula. Audience Choice Award, Ang Mamatay ng Dahil Sa'yo. Best Poster, Sa Dagat at Bundok. Best Trailer, Padok.
Pangalawa po ay ang pasasalamat natin sa ating lalawigan sapagkat mayroong ganitong patimpalak na umani na rin ng pagkilala sa buong Pilipinas. Tayo lamang po ang probinsya na mayroong ganitong pagpapahalaga sa sining, kultura at kasaysayan ng ating dakilang lalawigan Bulacan. Pangalawa po sa ating mga namumuno, sa ating pong gobernador, sa ating pong vice-gobernador, sa ating pong PHACTO. Hindi ko na po kayo iisa-isahin lahat at sa lahat po ng bumabuo ng ating inampalan. Maraming salamat po.
Ang mga entries at nilahok na dokumentaryo ay lubos na nagbibigay ng ibang kahulugan sa mapait at kalunos-lunos na sinapit ng ating mga kababayan bago ang peacetime. Ngunit sa pamamagitan ng mga kwento ng ating natunghayan ay napatunayan natin na ang mga Pilipino, anuman ang kinalalagyan at anuman ang pinagdaraanan, ay may kakambal na pag-asa at liwanag. Ang SINELiksik Bulacan Docufest ay isang pagpupugay sa mga bayani ng World War II na nag-aalay ng kanilang buhay at kakayanan para lamang sa tinatamasa nating kalayaan ngayon. Sa mga veteranong naririto, saludo po kami sa inyong kabayanihan. Utang po namin sa inyo ang aming kalayaan.